Lunes na naman po mga kasari at kamusta po yung ating linggo kahapon na yan. Alam na alam ko, marami sa ating mga tindera at sa ating mga sari-sari store owner, pag linggo is talagang ayan, ang saya-saya natin dahil mabenta pag araw ng linggo dahil nandyan yung mga kapitbahay nating panay bili ng kanilang vitamins. <laughs> O, di ba? Vitamins dahil pag linggo, ang sabi nga nila, Fiesta Day, maraming umiinom. So, yung mga may sari-sari store dyan na talagang mabenta talaga yung alak pag linggo, ayan. Kamusta naman yung ating benta? So, ako mga kasari, kahapon linggo is mabenta din naman. Kaya lang is hindi gaano katulad ng mga may iba-ibang sari store na talagang nakakakota sila ng malaki. Ako okay lang at sapat lang dahil alam na alam ko pag Saturday and Sunday, yung kinikita ko is talagang sapat lang at kahit paano is malaki naman yung aking benta. Hindi katulad pag Monday to Friday, ayan, matumal lang inyong kasari at maliit lang yung benta. Pag Saturday and Sunday, ayan, medyo malaki-laki. So, dun sa may mga sari-sari store na nasa tamang pwesto talaga, yung bang labas-pasok yung customer, panay katok ng mga customer sa tindahan at pinipilahan ka talaga dahil sa sobrang daming bumibili sa'yo. Ayan, maganda maganda yung feeling na ganun at masayang masaya yung may mga sari-sari store na ganun na talagang nasa tamang pwesto sila. Ako naman mga kasari, okay lang naman yung aking pwesto. Hindi naman talaga ako humahangad or naghahangad ng malaki ang kita. Natutuwa na ako mga kasari pag kumikita ko ng 200 to 300 a day. Minsan nga 100 lang eh. Ayan, pero tuwang-tuwa na ako kasi kahit paano is hindi po ako natutumal at kahit po paano is meron po akong nakikitang may benta yung aking munting tindahan. Pero kahit ganun pa man mga kasari, paunti-unting bili sa aking munting tindahan, pag umabot po yan ng mga Friday, ayan, natutuwa na ako dahil nakikita ko na talaga yung aking kita dahil naiipon ko na. Pero mas maganda talaga mga kasari kung yung nakikita mo talaga malaking malaki yung benta mo. Katulad ng may mga ibang sari-sari store dyan at yung mga tindera natin na talagang kumukota na sila ng 500 to 7, 500, 5,000 to 7,000, minsan nga 10,000 pa dahil nasa magandang pwesto sila. So ako okay lang. Sapat lang yung aking kinikita mga kasari pag Saturday and Sunday. Ayan, pag Monday to Friday naman is okay lang. At least kahit paano is nakakapag-grocery ako at nakapagpapamili ako at nakakapag-refill ako sa aking munting tindahan. Para naman sa ganun, pag mayroong naghanap sa aking mga customer is meron naman akong naibibigay. Hindi man na masyadong puno yung aking munting tindahan, pero pag naghanap yung aking mga customer is meron at meron din talaga Akong maibibigay. So katulad ngayong araw na ito, ayan, nakikita nyo naman inyong inday. Dancing na naman dahil yung grocery dinisplay ko yan, mga kasari, yun pa yung nag-grocery kami ni Abby na bumili kami ng cake. Ngayon ko lang naisipang i-display. Lunes na, anong petsa na? Ngayon ko pa yan <laughs> na i-display. O, di ba? So, busy-busyhan naman ang inyong kasari sa pagdi-display. Dahil mga kasari, ibig pong sabihin, kahit matumal at paunti-unti lang yung bumibili sa aking munting tindahan is talagang meron akong nakikitang benta na nagdi-display ako tuwing Friday or minsan nga sa isang linggo dalawang beses pa. So natutuwa ako kahit ganun pa man is talagang meron at meron akong kita. Hindi nga lang katulad ng ibang munting tindahan na tuloy-tuloy yung bumibili at tuloy-tuloy yung kumakatok na minsan nga pumipila pa talaga. So ayan, display display na lang muna tayo at malapit na akong matapos dyan. So ngayong araw na ito nagtagalog muna ako at wala munang Bisaya, di ba? <laughs> Dahil yung dalawang viewers ko dyan parang nagsasabunutan na dahil hindi nila naiintindihan yung mga sinasabi kong Bisaya. So ngayon ay nagtagalog tayo. O siya mga kasari, marami na naman akong naidadaat ko daw sa inyo. Yan na lang muna for today's video. Bye-bye. Happy selling everyone!